Boss Tato, araw-araw. Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang kay Boss.
Mga bossing, punta muna tayo sa mga kotse. Kunin ko lang yung motor. Ayan nga po. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ito na ulit tayo. Another day, another vlog. Ang ganda ng bahay, lumaki ang lumuang, oh. Ayos ah. Lumuang ng bahay na ito. Mga bossing. Alright. Oh. CR. Mahiwagang CR. Yan. Iba talaga sa Tatay Tansky dumali, oh.
Oh, good morning, good morning.
Yan, oh.
Good morning.
Morning, morning. Ah, yan, oh. Masakit pa ang ulo ko.
Ha?
Okay, yan. Magandang magandang umaga po.
Lagi dito?
Ayan, yung bahay ni Nanay Sara.
Ang pagsisir namin. Pagsisir namin ay
Pinipinis na pala.
Ito na. Semento ka.
Ayan. Mga bossing yan ang boundary, oh.
Ano ka, tatago mo ako.
Bahay ng kuya. Ayan.
Ano ko kasi?
So, yes, baby, alright. Dalawang kwarto. Mga bossing. Ayan. Ito yung pangalawang kwarto. Yes, baby, alright. So yun, yes, baby, alright. Nag-enjoy kami kagabi. <laughs> Minsan-minsan, lalabas tayo, ano tayo?
Oo,
<laughs> Relax ba? Relax. Relax, relax lang sa buhay. Hindi yung trabaho ng trabaho. Nandiyan pa si Tatay Tatsuki. Mga bossing, magandang magandang umaga po. Another day, another vlog. May pupuntahan lang kami ni Boy, yung magkapatid, kami magkapatid. Pupunta na kami sa Kamya para dalhin yung papel na hinihingi nila para makapagpa umpisa na kami ng pagpapagawa noong grahe, ano po, mga bossing. So yan, medyo mainit ngayon. Kakawa na si Boy na. May bagyo na naman po tayo, may bagyo na naman parating, ano po. Mag-iingat po tayong lahat, ano po. At saka, ano, pag-pray natin ng Cebu sa mga nasalanta na po. Nakikiano po kami, nakikidalamhati sa nangyari sa inyo, ano po. So yan. Ano eh, kalikasan. Yan. So, paalis muna po kami magkapatid. Kami ng Kamya at mag aayos ng dapat ayusin. Malaman ko ano pa yung kailangan ko mga dokumento. So, nasa akin na naman yung mga ano, yung mga ibang papeles. So, si Moy, itinready na niya yung gagawin. Yun ang isasubmit namin doon ngayon. At saka kung ano pa yung kailangan. Alam ko magbabayad pa kami ng bond para sa ano, pagpapagawa na po. So, let's go mga bossing. Yan. So, yan mga bossing. Inaantay ko lang si Moy. Kulimlim na oh. Start na siya magkulimlim. Walang hangin-hangin sa ngayon. So, yan po. Paalis na kami. Ano po. So, yan mga bossing. Nag-tricycle na lang kami magkapatid, no. Gawa ng so, yan gagawin namin. Papunta kami sa Kamya. So, na kami mga boss. Oh, nanay. Nanay!
Palengke. Ayaw nilang magsakay eh. Pwede na po. Ay, nagbablog.
Dini na kayo.
Ay, si Kuya pala rin.
Oo. So, yan.
Magla-live ba kayo? Ay, salamat.
Nagbablog at kasali sa challenge.
Ah.
So, yan, wala lang kami ng Kamya. Asikasuhin ko lang yung dapat asikasuhin nang matapos na. Dito na kami sa PSD. Ayun, nag-enjoy lahat ng tropa kahapon. So, thank you very much sa inyong suporta sa lahat, sa nag-live ko, sa mga nagpalipad sa live namin. Ay kami ay napaliparan ninyo. Maraming maraming salamat sa suporta.
Ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay.
Doon na lang kami baba sa Caltex, tapos sakay ng tricycle.
Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo.
Punta ng Tabian. Saglit lang naman kami doon. So, yan, dito na tayo.
Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte.
Beach JSU.
Lahat ng trip, sinasabay.
Ayan ang pasok ang mga bata.
Kasama ka sa kanyang buhay.
Go.
Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural.
Let's go, baby. Alright.
Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang. Kay Boss Tato, Daily Vlog King ng bayan. Sa kalsada man o sa bundok, may kwento siyang busilak, totoo. Droneng lumilipad, tanaw ang kalayaan. Hatid ni Boss Tato, inspirasyon sa bayan. Kahit anong bagyo, tuloy ang biyahe. Tawa at kwento, yan ang sikreto niya palagi. Sa bawat araw, bagong istorya. Boss Tato, salamat sa saya. Boss Tato, araw-araw kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang. Kay Boss Tato, ikaw ang bida ng araw-araw.
Alright.
Sa bawat vlog may saya.
So yan mga bossing, dito na kami. Ah, yun ang playground. Oo. Punta lang kami ng clubhouse. At meron lang kami nga ayusin. Yan. Ang ganda ng bahay dito. Ari pala ang playground ng mga bata. Tayo bata. Kaya mga bossing, dito na kami. Ano? Punta lang kami dito. Yun lang. Yun mga bossing, puntahan na namin yung clubhouse. So, ito. Yeah, ito lang, ito pa. Dito lang po sa tabi. Ayun, may tubig na nga. So, yun po. Wala rin bill. Yan atin mo, yan yung bill natin.
Baka pagagawa ninyo.
Ay, ano po? Meron na po kausap. Ah, ayan. So, yun ang bill namin. So, yun, let's go.
Sa Bukana ba kayo? Tiga Bukana ba kayo?
Oo. Doon na tayo sa Bukana. Ayun, sa Bukana. So, yun mga bossing. May bill na nga kami ng kuryente dito sa bahay na binili namin. So, yan yun. So, yan. Let's go! So, at least, alam na namin, may 10,000 na 10,000 na bond na po pag nag-extend ka. Tapos kinuha ko na rin yung sukat na dapat namin gawin. Ano po? So yun mga bossing, uwi na tayo. Let's go, baby! Let's go! So yan. Unti-unti ko na natatapos yung mga dapat gawin. So mamaya, kakausapin ko yung kapatid ko sa kay Smiley para malaman niya kung ano yung mga dapat namin gawin, ano. So, kailangan pa namin ng gate pass, kung ano-ano. Pero ayos lang yun, at least kayang-kaya yun lang. So yeah, mga bossing, let's go! Ayan, mga bossing, nasa ano na tayo, So mamaya,
Every morning's got a story to show.
ito mamaya.
Cameras rolling, let the good vibes flow. From the streets to the sky, he's on the go. Boss Tato's life, we're part of the show. Simple moments, he makes them shine, turning ordinary to something divine. If you're feeling down, just hit subscribe. Boss Tato's here to lift your vibe. Every day with Boss Tato, smiles on the play, let the world know. From sunrise to the late night glow, he's living life, he's running the show. Boss Tato.
7 na kalsada, lagi po yung bumabaha dito sa may Bukana. So yan ay basta kaunting ulan yan, nabaha na po yan. Ano po mga bossing, ginagawa naman yan ng aksyon ng ating mahal na barangay ng kapitan ng Bukana. Ano po, so, meron na po yung propose na gagawin. Panoorin niyo po yung interview ni Hazel Kapakpak kay Kapitan, ano po. Yan. Maraming maraming salamat niya kay Kapitan, ano po. Yan, ito po talaga ang Problema, hindi naman pwedeng taasan yung lugar na yan. Kaya lalo na yung may ano na yan, eh, nasa level na, babahayan dyan. Lapit na yan, eh, mga yan lugar na yan. Ang laging problema. So kami po mga taga-Bukana, pag ito ay baha na, yan, itong lugar na to, pag ito ay baha na, wala na, doon na po kami nadaan sa kabila. Umiikot na kami doon sa may tabing dagat doon sa may papuntang Wawa. So, ito, yan. Ito po ang laging binabaha. Ito, ang ano, siguradong wala na namang makakaraan dyan. Ano po? Yan. Yan naman po may propose na si Kapit na ano na yan ni Kapitan sa ano natin, mataas na ano. So, may propose na sila paano gagawin. Yan. Maraming maraming salamat po. Ano po? Dito na tayo sa Bukana. Yan. Yes. Ayan mga bossing, dito na tayo. Ano? Bukana. Yan, BSU yan, BSU. So yan, dito na tayo mga bossing. Yan na yung bahay namin. Oh. Yung blue na yan. Yung blue na yan. Ito po. Dito na lang po kami. Let's go. Home sweet home. Ito pa. So yan. Dito na kami. Salamat po. Okay. So yan, dito na kami. Bossing. Tawag tayo tabing dagat. Malalaki na yata ang alon. Ay, malalaki na nga ang alon mga bossing. Gawa na may bagyo nga eh. Malakas daw ang bagyong ito eh. So yan. Puntahan na rin natin si Matepo. Kasi baka makapag-live na lang dito kahit isang oras mga bossing. So yan. Malalaki na nga ang alon mga bossing. Grabe. Wala na naman makakalabas. Malalaki na to. Hindi na ito kaya mag. Ganda ng sunset oh. So yan mga bossing. Ay, tourist. Lalaki na nga ng alon mga bossing. Ayan. So yan mga bossing, ang lalaki na ng alon oh. Sos! Ayan yung sitwasyon ngayon dito na po. Yan oh. So, yan.
Eh, bagyo na naman kasi, kaya ganyan yan, oh. Yung mga kahoy. Sumipot na yan. Ano, Chong? Umisod na yata na umisod dito, ano?
Hindi naman. Kaso nadagdagan, nadagdagan.
Ah, nadagdag. Sumasabit yung iba, no? Ayan, oh.
Hirap pagtubig yan na.
Ano ba yan po, Japer?
Yan, oh, kaya na rin. Oh. Pupunta na
Talaga ang alon, no? Yan na po ngayon ang sitwasyon.
Mga limang piraso ng bilog pa lang. Yung pang baking nyo. Ang sander. May pasasandarin sa loob eh.
Ah, lalaki na.
Dapat mano-mano na lang sa kamay.
Ganda ng sunset, mga bossing. Sunset. So, ang dating ng bagyo po ay bukas. Bukas ang landfall, ano, Chong?
Ewan ko. Hindi pa ako nakakapanood ng kuni. Balita.
Ang bagyong malakas. Ito.
Hindi naman dila na lang kasi malayo Mababa yan laot yan eh.
Ah, laki ng alon, grabe.
Mababa. Kung ngayon eh, walang pinipisahan daw. Dito lang pipisayan.
Ganda ng sunset, mga bossing.
Kaya laking tulong ng mababaw na yun eh.
Andito kami ni na Chong sa kanila.
Yung pala ngayon natin sa amin. Alam mo, ba't wala yung mababaw na yun?
Ah, Chong Luis, oh. Chong Luis. Si Kuya Jerwin yan. Andito po kami.
Ito pala ang ibabasag na yan. Tapos pagdating sa isa, ibabasag pa ulit.
Sabi niyo mo, pag kanina eh. Oo,
Sino?